Pasensya na po, hindi po kasi ako makatulog, Manang. Kaya nagpasya na lang akong diligan ng halaman ni Madam. Sagot nito. Pasensya na po kayo, sir. Hayaan niyo po. Hindi na ito mauulit. Hinging depensa ni Manang Isme at ito na ang nagkusang kumuha ng natumbang timba. Pagkatapos ay agad nitong hinila si Veronica paalis sa harap ko. Hindi na din ito muling tumitingin sa akin hanggang sa makaalis. Napapailing na lang akong nasundan sila ng tingin. Veronica Mendoza's POV. Gusto kong takasan ang hirap ng buhay sa probinsya, kaya nang yayain ako ng kapitbahay namin na si Ethel na lumuwas ng Maynila. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Agad akong nagpaalam kila nanay at tatay na maghahanap ng trabaho at magpapadala na lang buwan-buwan para makatulong sa gastusin ng lima ko pang kapatid. Oo, mahirap na nga ang buhay, nagawa pa talaga magparami ng anak ng aking mga magulang. Anim kami lahat at akong panganay. Lahat ng mga kapatid ko ay halos ako din ang nag-aalaga dahil kailangan tulungan ni nanay si tatay sa paghahanap buhay. Lagi itong kasakasama ni tatay kapag pumapalaot sila para manghuli ng isda. Kaya nga halos hindi ako makaapak ng eskwelahan. Grade 4 lang ang tinapos ko sa edad kong 18. Gusto ko mag-aral pero talagang hirap kami. Mabuti na lang at nagawa kong makumbinsi sila nanay at tatay na sasama na lang ako kay Ethel dito sa Manila. Kaya lang pagdating dito sa syudad, walang sino man ang gustong tumanggap sa akin. Sa isang fast food chain nagtatrabaho si Ethel at isa sa mga requirements doon ay ang nakapagtapos man lang kahit high school. Hindi nga ako nakatapos ng elementary kaya talagang hindi ako matatanggap doon. Mabuti na lang mabait si Ethel. Hinayaan ako nitong pansamantalang tumira muna sa inuupahan nitong kwarto. Kaya lang hindi ako pwedeng manatili ng matagal doon. Nagdemand kasi ang landlady nito na magdagdag ng upa dahil dalawa na daw kaming nakatira doon. Mabuti na lang itinuro ako sa isang agency sa isa sa mga kaibigan ni Ethel. Agency na nagde-deploy ng mga maid sa iba't ibang may kayang pamilya. Hindi na ako nagdalawang isip pa at agad ako nagpasa ng biodata. Kahit anong trabaho papasukin ko. Makapagpadala lang ng pera sa probinsya para sa mga kapatid ko. Alam kong magugutom na naman sila, lalo na at parating na naman ang panahon ng habagat. Kapag mga ganoong pagkakataon, bawal maglayag ang mga maliliit na bangka at gutom ang aabutin ng aking mga magulang at mga kapatid. Halos isang linggo lang ang hinintay ko at agad akong nakatanggap ng tawag mula sa agency. Isa daw ako sa mga napili nila na ipadala sa isang mayamang pamilya na naghahanap ng mga kasambahay. Halos hilain ko na ang oras sa matinding excitement. Sa wakas natapos na din ang paghihintay ko. Magkakaroon na ako ng trabaho. Tatlo daw ang kailangan sa mansyon, kaya magkasabay kaming tatlo na inihatid ng sasakyan ng agency. Medyo may edad ng mga kasama ko at ako lang yata ang bata-bata pa. Gayunpaman hindi yun nakakabawas sa layunin kong makapagtrabaho.
Pagkahinto pa lang namin sa tapat ng gate, ay agad na akong namangha sa aking nakita. Sa labas pa lang kita ko ng karangyaan ng buong paligid. Agad ko namang napansin na bumukas ang mataas na gate. May lumabas na dalawang gwardya at kinausap ito ng kasama namin na taga-agency. Sabay-sabay na kaming nagsipagbabaan nang senyasan kami ng kasama namin. Tinitigan pa kami ng mga gwardya tsaka tumango. Kanina pa sila hinihintay ni Madam. Pwede ka nang umalis. Ako nang bahalang magdala sa kanila sa loob. Wika ng isang medyo may edad ng guard. Kinabahan ako ng mga sandaling yun sa isipin na hindi na pala kami sasamahan ng may-ari ng agency patungo sa aming employer. Magpakabait kayo sa loob ha. Tumawag na lang kayo ng opisina kapag may problema. Bilin pa nito sa amin. Sabay-sabay kami nagsipagtanguan at agad na itong umalis. Agad naman kami niyaya ng guard na pumasok sa loob. Pagkapasok pa lang ng gate ay halos mapanganga ko sa aking mga nakita. Sobrang laki ng bahay. Pakiramdam ko nasa isa akong paraiso. Lalo na ang tumambad sa paningin ko ang malawak na bakuran. Sa kabilang dako naman ay ang mga nagagandahang halaman na sa tanang buhay ko ngayon ko palang nakita. Napasulyap din ako sa isang parang lawa. Kulay blue ang tubig at hindi ko akalain na sa gitna ng Maynila ay merong ganoon. Tahimik lang akong nakasunod sa mga kasamahan ko habang inililibot ko ang aking paningin sa paligid. Pakiramdam ko nasa kabilang mundo ako. Biglang naging tahimik ang paligid. Kung kanina ay puro sasakyan ang aming nakikita, dito naman sa loob ng bakuran na to wala na akong narinig na kahit na anong ingay. Good afternoon, madam. Sila na po ang mga kasambahay na ipinadala ng agency. Napapitlag pa ako nang biglang nagsalita si Manong Guard. Abala ang aking mga mata sa kakatingin sa buong paligid. At hindi ko namalayan na nakarating na pala kami sa isang parang malawak na pahingahan. May mga nakikita akong mga upuan at lamesa. Agad na dumako ang aking tingin sa isang babae. Prenteng nakaupo ito habang isa-isa kaming tinitigan. Hindi ko naman maiwasan mamangha sa itsura nito. Ang ganda niya, para siyang buhay na manika. Pakiramdam ko pati mga mata niya ay nakangiti habang nakatitig sa amin. Napakagaan ng kanyang aura at kahit na medyo may edad na kitang-kita ko na mabait ito. Siguro kung naging bata-bata pa ito, iisipin kong diyosa ito, na isa itong artista. Sige na, iwan mo na sila dito. Gusto ko silang makausap sandali. Narinig kong sagot nito kay Manong Guard. Napalunok ako ng makailang ulit, lalo na nang ituro nito ang upuan sa tapat nito. Agad naman kaming tumalima, pagkatapos ay binalingan nitong babaeng nakatayo sa likod nito. Magdala kayo ng merienda dito, utos nito.
Masusunod po, madam. Sagot naman ng inutusan nito. Agad itong umalis at nagmamadaling pumasok sa loob ng mansyon. Ako nga pala si Marian Villarin. Last week pa ako nagre-request sa agency niyo na magpadala ng mga kasambahay dito sa mansyon. Kailangan kailangan ko talaga ng kasambahay ngayon dahil nag-resign na ang tatlong papalitan niyo. Matatanda na sila at hindi na nila kayang magtrabaho. Panimulang wika nito. Hindi maialis-alis ang tingin ko sa mukha nito. Nagulat pa ako nang tumitig ito sa akin. Ilang sandaling napakunot ang noo nito bago nagsalita. Ikaw, mukhang bata ka pa ha. 30 years old and above ang hinahanap ko. Wika nito habang nakatingin sa akin. Kinabahan naman ako. Mukhang bulilyaso pa yata ang pagpasok ko sa bahay na to. Wala naman nabanggit ang agency tungkol dito. Pasensya na po, ma'am. Masipag naman po ako. Kailangan ko na pong makapasok ng trabaho. Magugutom po ang pamilya ko kapag hindi po ako makahanap kaagad ng trabaho. Sagot ko sa mangiyak-ngiyak na boses. Sandali itong natigilan at mataman akong tinitigan. Pagkatapos kinuha nitong isang papel na nasa harap nito. Veronica, right? Tanong nito. Agad akong napatango. 18 ka palang, iha. Iniiwasan namin na tumanggap ng mga kasambahay sa ganyang edad. Wika nito. Hindi ko na mapigilan pang mapaiyak. Mukhang hindi talaga ako matatanggap. Mukha lang palang mabait itong kaharap ko. Wala naman palang pakialam sa kalagayan ng ibang tao. Lalo na sa katulad kong naghihirap. Ma'am, maawa na po kayo sa akin. Kailangan kailangan ko po ng trabaho. Tumutulo ang luha na sagot ko dito. Hindi ito nakaimik at tinitigan ako nito. Hi Mama, nandito na ako. Agad kong pinahiran ang luha sa aking mga mata nang may biglang nagsalita. Sabay-sabay pang bumaling ang aming tingin sa parating na lalaki. Diyos ko, kung maganda si Madam, ang pogi naman ng parating na lalaki. Bahay ba ito ng magaganda at gwapong nilalang? Ang tangkad niya at agad itong humalik sa pisngi ni Madam nang makalapit. Pagkatapos ay kita kong pagsulyap nito sa aming tatlo. Sila po ba ang mga new kasambahay dito sa mansyon, ma? Tanong nito. Anak siguro ito ni Madam, Mama ang tawag eh. Yes, and be good to them, okay? Nakangiting sagot ni Madam Marian. Napayuko ulit ako. Sakto naman na dumating ang kasambahay na inutusan nito na kumuha ng merienda. May kasama pa ito na isa pa at may bitbit ng tray na may lamang mga pagkain. Bigla naman akong nakaramdam ng gutom. Pandesal at kape lang ang kinain ko kaninang umaga. Hindi ko maiwasang mapalunok nang makita kong isa-isa nang inilatag sa lamesa ang mga pagkain. Kumain muna kayo. Pagkatapos nito pwede na kayong magpahinga. Bukas nyo na lang umpisahan ang inyong mga trabaho. Wika ni Madam habang nakangiti. Hindi ko naman mapigilan ang sumagot dahil sa sinabi nito. Ibig niyo pong sabihin, tanggap na din po ako? Umaasang tanong ko. Muli itong tumitig sa akin at tipid na ngumiti.
Yes, nakita mo ba ang mga halaman na yan? Diyan kita ia-assign. Papaturuan na lang kita sa paalis na hardinero sa mga dapat mong gawin. Sagot nito. Siya nga pala, si Elijah, isa sa mga apo ko. Dito siya nakatira sa mansyon sa ngayon. May isa pa akong anak na binata, si Rafael. Ako at ang asawa kong si Gio lang naman ang palaging nandito sa mansyon. Every Saturday and Sunday, family day ng pamilya, kaya medyo maraming gagawin. Pupunta dito ang mga anak ko sa mga araw na yon, kaya makikilala nyo din sila. Huwag kayong mag-alala, mababait kami sa mga kasambahay, lalo na kapag maayos kayong magtrabaho. Karamihan sa mga kasambahay dito, dito na tumanda sa amin. Kaya aasahan ko na magiging maayos ang serbisyo nyo sa aming pamilya. Wika nito. Sabay-sabay kaming tatlo na nagsipagtanguan. Hindi ko naman maipaliwanag ang tuwa na aking nararamdaman. Sa wakas may trabaho na ako. Mabait naman pala si Madam. Napansin marahil ang pag-iyak ko kanina. Aasahan niya gagalingan ko ang trabaho. Magiging masipag ako dito sa loob ng mansyon. Mama, buti naman may nahalong bata sa kanila. At least hindi na magiging boring ang mansyon. May bata ng kasambahay eh. Akmang iinom na ako ng juice nang muling magsalita ang lalaking nagngangalang Elijah. Hindi naman sumagot si Madam at nakangiti nitong niyaya ang apo na pumasok sa loob ng mansyon. Pero bago ito pumasok ay tumingin muna ito sa gawi namin. Manang Esme, ikaw na ang bahala sa kanila. Bukas pa sila mag-uumpisa kaya ituro niyo sa kanilang kanilang magiging quarter. Kayong tatlo, siya si Manang Esme. Siya ang mayordoma dito. Kaya siya ang kadalasan na magpapaalala sa inyo sa mga dapat gawin dito sa mansyon. Siya din ang magsasabi sa mga rules ng mansyon. Wika nito. Opo, madam. Sabay-sabay naming sagot. Tumango ito at tuluyan na kaming tinalikuran. Pagkatapos magmerienda ay agad nga kaming dinala sa servants' quarter. Natuwa pa ako dahil mukhang magiging komportable ako. Malayo ito sa itsura sa boarding house ni Ethel. May foam ang higaan namin at may telebisyon pa. Ikaw si Veronica, di ba? Doon ka sa quarter ko, iha. Ikaw na lang ang gagawin kong kasama doon. Wika ni Manang Esme sa akin. Medyo may edad na din ito. Nagulat pa ako dahil sa dinami-daming katulong dito sa mansyon. Ako ang napili nitong makakasama sa quarter. Nabanggit nito na kada kwarto daw ay may dalawang higaan at dalawang kasambahay ang magkakasama. Agad naman akong tumango at sumunod dito nang mag-umpisa ng maglakad kami papunta sa kwarto nito. Diyan ka sa kabila. Ngayon lang ako kukuha ng makakasama sa quarter. Since ikaw ang pinakabata sa lahat at mukhang mabait ka naman, dito ka na lang ha? Para mabilis din kitang maturuan sa mga dapat mong gawin. Wika nito, agad akong tumango.
O siya, ikaw na ang bahala dito. Babalik na ako sa kusina dahil mag-uumpisa ng magluto ng hapunan ng chef ng mansyon. Wika nito at agad nang umalis. Hindi naman maalis ang ngiti sa labi ko nang mapag-isa ako. Wala nang atrasan ito. Makakapagpadala na ako ng pera kina nanay sa katapusan ng buwan. Agad akong nahiga sa higaan ko. Ang lambot at ang bango ng higaan. First time kong humiga sa kutsyon dahil sa banig lang kami natutulog sa probinsya. Sa boarding house naman ni Ethel sa sahig ako natutulog. Nagsasapin lang ako ng kumot. Sa sobrang excited ko, biling baliktad ako sa higaan. Kahit gaano pa kasarap mahiga sa higaang kutsyon, pakiramdam ko na mamahay ako. Hindi ako makakatulog, kaya nagpasya akong lumabas muna. Sabi ni ma'am sa hardin daw ako maa-assign. Muli akong napangiti nang maalala kong magagandang bulaklak doon. Agad akong lumabas ng silid namin ni Manang Esme at naglakad patungong garden. Agad na tumambad sa paningin ko ang mga naggagandahang halaman. Sa hindi sinasadya ay muling natuon ang atensyon ko sa lawa. Napangiti pa ako nang maisipan kong diligan na lang muna ang mga halaman. Wala naman akong gagawin ngayong hapon at sayang naman kung tutunganga lang ako. Agad akong naghagilap ng tabo at timba. Mabuti na lang at may nahanap ako sa likod ng mansyon. Kaya naman dali-dali akong naglakad patungo sa lawa. Agad akong sumalok ng tubig at bigla akong napatayo nang may narinig akong sumigaw mula sa likuran ko. What are you doing? Wika nito sa mataas na boses. Agad akong nangatal sa takot at wala sa sariling tumingin sa gawin nito. Halos mapanganga ako nang masilayan ang itsura nito. Ang gwapo niya at kahit na nanininggit ang mga matang nakatitig sa akin, hindi ko maiwasan na maramdaman ang malakas na pagtibok ng puso ko. Kahit hindi ko masyadong naiintindihan ang sinasabi nito, alam kong galit ito. Nanlilisik ang kanyang mga matang nakatitig sa akin. At pakiramdam ko ako nang pinakatangang nilalang sa mundo. Lalo na nang malaman ko na hindi pala lawa ang tawag sa bagay na may tubig. Swimming pool daw at hindi pwedeng idilig sa halaman dahil baka mamatay ang koleksyon ni Madam. Mabuti na lang at dumating si Manang Esme. Kung hindi, baka nahimatay na ako sa takot. Kung gaano kapogi ang kaharap ko, ganoon naman kasama ang ugali. Kung makasigaw akala niya tau-tauhan lang ang kanyang kaharap. Halos maiyak ako nang tuluyan na akong hilain ni Manang Esme palayo kay Sir Rafael. Hindi ko akalain na sa unang araw ko sa trabahong ito, makakaranas ako ng ganitong kahihiyan. Malay ko ba sa swimming pool na yan? Walang ganyan sa probinsya namin. Meron dagat at lawa. Ano nangyari dyan, Manang? Bakit po umiiyak? Narinig ko pang tanong ng isang babae. Kasambahay din ito base sa kanyang suot na uniform. Naku, Maricar, pinagalitan ni Sir Rafael. Alam mo naman ang ugali ng amo natin na yun. Ibang-iba sa ugali ng mami at daddy niya. Pati na din sa kanyang mga kapatid. Narinig kong sagot ni Manang Esme. Agad kong pinunasan ang luha sa aking mga mata at tumitig kay Manang.
Manang, matatanggal po ba ako? Nakakatakot po siya. Galit na galit siya sa akin kanina. Sagot ko, tinitigan ako nito tsaka umiling. Hindi naman si Sir Rafael ang magdedesisyon tungkol sa bagay na yan. Ang mabuti pa iwasan mo na lang na magkasalubong kayo. Sa lahat ng tao dito sa mansyon, ugali niya ang hindi maiintindihan. Palibasa kasi bunso kaya ganoon. Sagot nito, nakahinga naman ako ng maluwag. Salamat naman po kung ganoon. Kailangan kailangan ko po talagang trabahong ito. Marami po akong maliliit na kapatid na umaasa sa padala kong pera. Sagot ko, nakangiti naman ako nitong tinitigan. Huwag mo na lang pansinin ang ugali ni Sir Rafael. Masasanay ka din sa kanya. Hayaan mo, ako mismo ang personal na magtuturo sa'yo sa mga dapat mong gawin para hindi ka magkamali. Nakangiting sagot nito. Kahit paano nagpapasalamat ako dahil mabait sa akin ito. Ito ang mayordoma at malaking bagay sa akin na makasundo ko ito. Ganyan lang naman yan si Sir Rafael. Mabilis magalit pero hindi naman niya nagtatanim ng sama ng loob. Marami tayo dito at tiyak na makakalimutan niya din ang nangyari kanina. Sagot naman ni Ate Maricar, para naman akong nabunutan ng tinik at hindi ko maiwasan ang mapangiti. Sige na, bumalik ka na sa servant's quarter. Magpahinga ka para bukas may lakas ka sa mga trabahong gagawin mo. Huwag mo nang isipin ang mga nangyari kanina. Ibibigay ko mamaya ang uniform mo. Wika ni Manang. Tumango naman ako dito at nagpaalam na sa kanilang dalawa ni Ate Maricar. Muli akong bumalik sa kwarto at nahiga habang iniisip ang mga nangyari kanina. Malaki naman ang mansyon. Siguro iiwasan ko na lang si Sir Rafael. Nabanggit ni Ate Maricar marami kami dito. Ibig sabihin lang niyan, malaki ang tsansa na hindi na muling magkrus ang landas namin. Kailangan ko lang sigurong mag-ingat sa mga susunod kong kilos. Kapag hindi ko alam, uugaliin ko na lang ang magtanong sa mga kasamahan ko. Ang importante, may trabaho ako at mukhang mabait naman si Madam. Tinanggap niya pa nga ako kahit na hindi ako umabot sa edad na gusto nito. Sana lang magiging maayos ang pagtatrabaho ko sa bahay na ito para naman matulungan ko na sila nanay at tatay. Raphael's POV. Iiling-iling akong muling pumasok sa loob ng mansyon. Ang ganda ng gising ko kanina. Nasira lang sa tangang babae na yon. Siguro isa yun sa mga kasambahay na dumating kanina dito sa mansyon. San kaya napulot ni Mami ang babaeng yon? Mukhang tatanga-tanga. Wala pang isang araw gumawa agad ng kapalpakan.
Pabalik sana ako ng kwarto nang makasalubong ko si Daddy, pababa ng hagdan. Mukhang kakagising lang nito at palinga-linga pa habang naglalakad. Good afternoon, Dad. Bati ko dito. Nakangiti naman itong tumango. Napansin mo ba ang mami mo? Agad na tanong nito. Umiling ako. Baka nasa kitchen. Sagot ko. Pagkatapos ay agad na itong naglakad papuntang kusina. Nasundan ko na lang ito ng tingin at bumalik na ako sa aking kwarto. Sa totoo lang hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa mansyon. Hindi ko alam kung paano palilipasin ang oras. Hindi ako sanay na magkukulong lang sa kwarto nang walang ginagawa. Nasa kalagitnaan na ako ng hagdan nang muli akong bumaba. Nagpasya na lang akong pumunta sa gazebo. At least doon makakapag-relax ako habang nagpapalipas ng oras. Malapit na din kami kumain ng dinner, kaya magpapahangin na lang muna ako doon. Pagdating ng gazebo ay agad kong napansin sila Mommy at Daddy. May kung anong sinusulat si Mommy sa isang papel. Agad akong lumapit sa kanilang dalawa. Oh, mabuti naman at naisipan mong sumunod dito, anak. Tatanungin kita kung anong gusto mong pagkain bukas. Nandito ang mga kapatid at pamangkin mo. At ngayon palang pinapahanda ko ng mga lulutuin. Wika ni Mommy sa akin. Pilit akong ngumiti bago sumagot. Kahit ano na lang, Ma'am. Hindi naman ako mapili sa pagkain. Sagot ko. Sa bagay, marami naman akong ipinalutong putahe. Siya nga pala, Gio. Dumating na kaninang mga bagong kasambahay. Pinagpahinga ko muna at bukas na sila mag-uumpisa ng trabaho. Wika ni Mommy kay Daddy. Tahimik lang akong nakikinig sa kanila. Nang muli kong maalala ang mukha ng babae kanina na nagsasalok ng tubig sa swimming pool. Hanggang ngayon kumukulo pa rin ang dugo ko sa nakitang katangahan na ginawa nito kanina. Mabuti naman kung ganon. At least may gagawa na ng mga trabahong naiwan ng mga nag-resign na. Sagot ni Daddy. Iyon nga eh, mukhang mga matitino naman sila. Kaya lang may nahalo sa kanilang teenager. Actually, hindi naman talaga minor dahil 18 na siya. Kaya lang, alam mo naman na above 30 years old ang tinatanggap natin dito sa mansyon, di ba? Wika ni Mommy. Napangiti naman si Daddy at hinawi pa nitong ilang hibla ng buhok na tumakip sa mukha ni Mommy. Eh di, ibalik natin sa agency. Nasaan ba siya? Ipahatid na lang natin sa driver. Dapat kapag mga ganitong bagay sumunod sila sa request ng client nila. Sagot ni Daddy. Natitigilan ako. Iyon nga ang naisip ko kanina. Kaya lang naawa ako. Halos umiyak kanina habang nagmamakaawa. Kailangan-kailangan niya daw ng trabaho. Sagot ni Mommy. Natigilan naman si Daddy at napatango-tango. Muli kong naisip ang tangang babae. Siguro siya ang tinutukoy ni Mommy. Mukhang teenager pa nga ang babaeng yon. At siya din siguro ang tinutukoy ni Elijah kanina.
Well, nasa sayo ang lahat ng desisyon, sweetheart. As long as magagampanan ng maayos ang trabaho, walang problema sa akin. Sagot ni Daddy, napangiti naman si Mommy. Yan din ang naisip ko kanina. Hayaan mo pa, oobserbahan ko na lang siya kay Manang. Mukhang mabait naman ang batang yon. Sagot ni Mommy. Napangiti naman si Daddy at binalingan ako. Siya nga pala, Rafael. Kausap ko kaninang Kuya Christian mo. Personal ka daw niyang tuturuan simula sa Lunes. Kaya ihanda mo ang sarili mo. Ayoko nang makarinig na kahit na anong excuses mula sa'yo, ha? Kailangan mo mag-focus at iwasan mo muna ang kakadala ng mga babae sa isa sa mga kondo mo. Dito ka muna umuwi hanggat hindi mo pa kabisado ang pamamalakad ng kumpanya. Wika ni Daddy. Nagulat naman ako sa sinabi nito. Paano nito nalaman na may kondo ako at doon ko dinadala ang nagiging mga babae ko? Ikaw talagang bata ka. Tigil-tigilan mo na nga ang kakalaro sa damdamin ng mga magiging girlfriend mo. Hindi ka na bumabata, Rafael, ha? Baka mamaya makarma ka dyan sa ginagawa mong yan. Sabat naman ni Mommy. Hindi ko naman mapigilan ang mapayuko. Hindi ko akalain na aware ang mga magulang ko sa mga kalokohan na ginagawa ko. Mom, sa simula pa lang pareho naman namin ginusto yun. Halos karamihan sa kanila ayaw ng commitment. Kaya walang karma na mangyayari. Sagot ko. Umismid lang si Mommy sa sagot ko. Napangiti naman ako. Kahit na, hindi yata nagtatagal kahit isang buwan man lang ang babae sa'yo. Isa pa ngayon nandito ka na sa mansyon. Iwasan mo nang sungitan ng mga kasambahay, ha? Akala mo siguro hindi ko alam ang mga pinagagawa mo sa kanila. Kaunting pagkakamali, binubulyawan mo daw sila. Muling kastigo ni Mommy. Napakamot naman ako ng ulo. Tumawa naman si Daddy. Sino ba namang matutuwa kung palpak ang trabaho ng mga nakapalibot sa kanila? Natural, papagalitan ko para alam nila ang kanilang pagkakamali. Palibhasa kasi alam ko kung gaano kabait si Mommy pagdating sa mga kasama namin dito sa bahay. Wala namang problema sa akin yon. Kaya lang nag-aalala ko na baka mamihasa sila. Baka abusuhin nilang kabaitan ng pamilya ko. Hayaan mo na, sweetheart. Iba na mga kabataan ngayon. Masyado na silang mapupusok. Hayaan na nating mag-enjoy si Rafael sa pagiging buhay binata niya. Ngayon palang tikman na niya ang mga putahing gusto niya. Para kapag matagpuan niya ng babae magpapatibok sa puso niya, sawa na siyang tumingin sa iba. Sagot naman ni Daddy, napangiti ako nang makita ko na kinurot ito ni Mommy. Ay nako, ikaw talaga. Imbes na pagsabihan mo yung anak mo, kinukonsinti mo pa. Sagot ni Mommy na may halong inis na sa boses. Pagkatapos ay tumayo na ito at agad na umalis. Kakamot-kamot naman ang ulo si Daddy na napasunod dito. Nilingon pa ako nito tsaka kinindatan. Di ko naman maiwasan na mapangiti. Sanay na ako sa mga magulang ko. Alam ko nga nakikita ko kanina ay bahagi yun ng kanilang lambingan. Sana kapag matagpuan ko ng babaeng para sa akin, katulad siya ni Mommy, mabait, maalaga at mapagmahal.
Mabilis lumipas ang oras. Agad akong bumalik ng kwarto pagkatapos namin kumain ng dinner. Mabuti na lang at hindi na nangulit ang pamangkin kong si Elijah. Balak daw nito magbabad muna sa pool ngayong gabi. Niyaya pa ako pero tumanggi ako. Naligo na ako kanina at gusto kong matulog ng maaga. May gym dito sa mansyon, pero balak kong mag-jogging sa labas bukas ng umaga. Balak ko din mag-hunting ng chicks, pampalipas ng oras. Kinaumagahan, madilim pa ang paligid, nasa lawn na ako ng mansyon. Abala ko sa pagwa-warm up nang mapansin ko ang pagtigil ng sasakyan sa tapat ng gate. Ang aga naman nilang lumabas. Hindi ko mapigilang bulong sa aking sarili. Nakamasid lang ako nang bumaba mula sa loob ng sasakyan sila Manang Esme at ang bagong kasambahay namin. Ito yung babae na nakita kong tumatabo ng tubig sa pool. Hindi ko maiwasan na mapataas ang aking kilay nang mapansin ko na naka-uniform na pangkasambahay na ito. Wala namang espesyal sa suot nito, pero hindi ko maiwasan na mapahanga sa itsura nito ngayon. Kung kahapon parang suot ng sinaunang tao ang damit nito, bumagay naman ditong suot nitong uniform ngayon.